Ang musika ay hindi naimbento. Ito ay natuklasan. Ito ay nasa daigdig na mula pa noong lalangin ng Diyos ang tao. Kaya naman ito itinuturing na kahangahan ng regalo ng Diyos sa tao. Ito'y mula pa sa kalangitan, nasusulat sa aklat ng pahayag sa Bible. Milyon-milyon at libo-libong anghel ang nakapaligid sa trono. Sila'y nag-aawitan ng malakas. Ang musika ay isang uri ng sining at aktibidad ng bawat kultura. Ito ay tunog na may himig, melodiya, ritmo, at tempo. Noong unang panahon ay natuklasan ito ng mga sinaunang tao. Gumawa sila ng mga bagay na lumilikha ng tunog at ito'y napaunlad, kalaunan at naging isang awit. Pakisagot ito, ano ang nagagawa sa iyo ng musika? Anong klaseng musik o music ba ang hilig mo?